Bakit kapag ganitong maganda ang panahon, mga meses, ay ako'y nakakaisip maglaba? Uha ah, ito pala ang uli ang aming tiim. At di ba gangat ako naman ay naglaba kahapon? Na parang gusto ko na naman itong labhan. Gandang-ganda ng panahon. Asul na asul ang kalangitan. Tingnan ninyo mga meses ha. Oh. Oh. Aba, asul na asul han eh. Oh. Di ba ga? Ay, sino namang hindi gaganahang maglaba? Hindi ko na nilabhan mga meses yung bago naming tiim. At kakaunti naman. Ay aksayado lang sa tubig at saka sa kuryente paglalabahan ko pa, di ba ga? That is why, tinapos ko na lang itong naiwan kong banlawin kahapon tuwalya at saka ilang pirasong pamunas ah. So I'm gonna sampay it na. And I am very sure, 100% sure, na ito ay matutuyo. Dahil tingnan naman ninyo, oh, vantaak ang init, di ba? Kaya naman kung kayo ay may mga palay na ibibilad, ay ibilad na ninyo. At mahigit maganda ang panahon. We don't know what's gonna happen by tomorrow or by later. Because the weather is weather, weather lang. Right? <laughs> The reason why I am tanghali ng gumising nga pala ay because we attended a birthday party last night. At umuwi kami alas 3 na ng madaling araw. What? <laughs> Very perfect! That is why Chong are still sleeping until now. Hindi ko siya ginigising. Hayaan ko lang siyang matulog hanggang gusto niya. Wow! Very blue talaga, oh! Ang kalangitan! Perfect na perfect ang weather today! I'm gonna cook ulam. Ang lulutuin ko ay kalabasa. Kalabasa? Itong kalabasa ito man din mga meses na matagal na. But it's still alive. Hindi pa siya bulok. Si Letty pa ang bumili na ito. Last week, I think. I will lagay karne. And then, canton. Yeah, canton this. I will remix all of this together. I don't know if nagluluto din kayo ng ganito sa inyo. But here, in our place, <laughs> we are doing it. And it's delicious! Kata mo na magkapileti. Habang ako'y nagluluto ay katay mag-inom. Hindi ng alak, kundi kape!
Bakit parang wala kang energy, Letty?
Kaya tayo magtatagay na kasi wala tayong
Ano? What?
kape.
We have coffee there in the ref.
Panggising sa umaga ang kape.
Kahit hindi umaga, ari din.
Katanghalian.
Katanghalian magkakape kami. Ah! Anong oras na? Pasado alas 12 na siguro.
Oh,
Yeah.
hindi lang yun. Nakakatatlong tasa kami.
<laughs> Tatlo, hindi tatlo. Pito.
<laughs> Dami.
<laughs> We love to drink coffee. Letty and I
Ganon kami magkape.
always drinking coffee. That's why we're gonna die na.
<laughs>
<laughs> Mamamatay na sa kape. Napaka-perfect talaga ng weather today, mga meses. Oh, honey. I like it so much. Sana'y laging ganito. I'm gonna banlaw the pamunas that I salang here in the washing machine. Ito na may dalawang pamunas lang. Dalawang pamunas at saka isang tuwalya ng aso. Tayo kumain na.
Wala ko nang inuisip at saka
Maglalaba ka?
pag sinipag.
Tayo muna kumain. I'm done na dun sa aking nilulutong kalabasa with canton. Bayon na. Chong, tayo kumain na muna. Let's eat.
Hindi ba ito kagaya ng
Okay, let's eat. Mga meses, kumain na tayo.
ay, ang kulay.
I'll show you the ulam that I cooked. Here it is. Napakalaki ng takip naman, uha. Kasay siya. So, I'm gonna halo.
Ito maganda nga ng papasukin mo ng
Di ba ga mga meses? Ako'y gutom na. Natatakam na ako dito sa aking niluto. Parang kulang pa sa water. I think I need to add more water kasi dry na siya, oh.
Magkano ang tinda mo nung ano?
What?
Ng bar na ayun?
15. Chong is asking me kung paiikutin daw ba yung dryer. Yes, of course! My God! Kaya nga magda-dryer, ilalagay mo lang sa dryer para matutuyo. Huwag na tayo mag-dryer. <laughs> What can you say?
Pinapahinga muna kasi yun. Napapagod din magbasa.
Well,
Ano, biro mo, ano, binabad ka sa tubig tapos ay paikutin ka pa.
let's eat na. Gutom lang iyan.
Tsaka sunrock.
So, uubusin natin ang bahaw. Let's eat first the bahaw.
Tsaka sunrock.
Dali.
So,
This gonna be our breakfast and lunch and merienda na din. <laughs> Maigi talaga pag tanghaling nagising at nakakatipid.
Taglayan na.
Tipid sa kain. Let's eat. All together, eat. Dahil maganda ang panahon, maliligo ang mga alagang aso. Maliligo ang mga asong iyan, paliliguan. Manonood pa kayo sa pagpapaligo ko dito sa mga ito? Wag na, ni. Wag na. Mamaya na lang ulit tayo mag-istoryahan. Bye! Do I look fresh? <laughs> Kapapaligo ko. Hindi pa nga man lang pati ako nakapagsuklay. Me and Chong is going out. Do you remember the vlog that I throw the laptop? Here is the laptop, oh. So, ibabalik namin ito doon sa tindahan ng laptop. Sila ang may-ari na ito. Pinahiram lang sa akin for the content. And aside from that ay magdi-deliver kami ng order na ito ah. Lumpia. Lumpiang isda and longganisang sariaya because we are selling those products. Ah, seller! Si Chong ay kanina pa na doon sa labas at siya ay nagtali noong trapal na cover nung tent ni Raven. Nilagyan niya ng lubid yung buong palibot para just in case na sumama ang panahon at humangin ng hagot, ay di hindi madadala ang trapal. I'm hinihingal. Ang dami-dami ko kasing bitbit. My God. Can you see Chong? Ayan si Chong, oh. Sadyang madilim. Sadyang madilim na. Kaya hindi na makakita. Anong oras naman ah, di ba ga? Oh. I'll check the gulong ni Raven. Bago kami umalis pala. Mukhang okay naman. On the other side. Yeah, all are good. And we're back now here in our bahay kubo.
Dapat talaga ay kami may bibilhin lang sa grocery yung mga kulang dito. Kaya laang ay napapunta na sa birthday yan. At may nag-imbita. Ay sino naman kami para tanggihan? Ay tamang-tama din naman at kami hindi pa naghahapunan, di ba? O, ay diligtas na naman ang isang kain. Kaya kami pumaroon. So right now, busog kami. Gutom kayo? Mga pusang ito, nasa lubong. Gutom. Pating mata mo, ba't yan ay mumuta? Eh, kumain kayo dito ah.